Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh and what's up mga kasoya? Kami ang Iranon vlogger na nagmula sa Bagua Dos, Cotabato City. Ito ang part three na kung saan ito ang best recipe ng Team Soya sa mga nahuli naming isda at hipon sa ilog dagat gamit ang ampas trap malapit sa Timaco Hill. Bago panoorin, please subscribe and follow and like and share. Stay tuned. Ito buhay na buhay itong mga isda. Oh, oh kasoya, yan. Oh, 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 buhay na buhay. Oh, at saka yung mga hipon, buhay na buhay. Mantika. Yan. Mantika. Lagyan natin mga Ricardo. Pamusik. Yan. Ito yung mga nahuli natin kanina dun sa kapan. Dun sa, anong tawag dito? Dun, lampas na trap. Ito yung sinasabing tiyaw. Yan.
Kongkong.
Mm.
Sari-sari. Kongkong. Kongkong ina.
Oh, buhay po. Oh. <laughs> Litit na litit yan mga kasoya. Buhay na buhay pa yung isda. Mm. So ito yung last touch natin. Namnam. So yan ang parati namin ginagamit mga kasoya kasi malinamnam ang namnam. Masarap. Yan. And then huwag kayong mabahala mga kasoya yung mga plastic cellophane namin dahil itatapon na ito sa tamang basurahan or lulutuin. Yan.
So, tikman na natin yung... Ay.
Okay,
Okay. Yaris muna natin to. Ay, init.
So ayan na mga kasoya. So luto na yung uh, niluto naming isda at may hipon na nahuli namin sa ilog dagat na gamit ang ampas trap. At ito ang best recipe ng Team Soya sa mga ganitong klaseng isda. Masarap at malinamnam. So yun mga kasoya, sabay niyo po kami kumain ng tanghalian. Let's go! Ayan po, isda.
Hindi Tagalog din yan. Ah, sa. No. Tara, dito kan.
Sarap ito po.
At kung magustuhan yung video na ito,
Please subscribe and follow.
comment down below and like and share. And hit the bell para updated kayo sa lahat ng videos namin.
Team Soya!
God bless.
Bye-bye!
Bye-bye.
Shout out mga kasoya!